Good morning, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Isang mapagpalang umaga, isang masaganang araw sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan sa lahat ng sandali. At December 1, 2024 ngayon. Unang araw ng Disyembre at talaga namang napakaulan maghapon kahapon, magdamag ngayon. At sana naman ay tumila ngayong maghapon. May paalala ang NDRRMC ng mga pag-ulan, baha, landslide dito sa parte ng Camarines Sur at Quezon. May bagyo na naman ba tayo? Maghapon tayong nandito sa kubo at busy tayo, hindi natin napanood yung mga balita kung ano man ang kung may low pressure tayo, kaya paki-update na lang po. At ito ang ating morning sa kubo. Ayan si Alexa. Ang sarap pa ng tulog, samantalang yung mag-anak na inahin ay kanina pagising. Ngayon ay 5:26 in the morning at talaga namang madilim pa sa labas. Ayan, tingnan nyo naman. Wala ka pang makikita sa labas. Pero nagsisimula na namang lumiwanag ang kalangitan. Maya-maya lamang ay sisikat na ang haring araw. At yan ang maikling kaganapan dito sa ating bahay kubo ngayong umaga ng December 1, 2024. Maraming salamat sa panonood and God bless at ingat po tayong lahat.